Isa na naman magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook kung sa Facebook mo ito pinapanood. Ako po si Architect Ed. Pag-usapan natin yung mga common na nagiging problema ng mga bagong tayong bahay. Ano ang causes ito at paano mo ito maiiwasan kung ikaw na yung magpapatayo ng bahay. Check this out.
Isa na magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook.
Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, ini-invite kita na mag-subscribe. At kung sa Facebook mo naman ito pinapanood, please follow and share itong content na ito. No? Kasi matagal na akong gumagawa ng ganitong mga contents. No? Mga 5 years na rin. At marami na akong nagawang mga videos tungkol sa architecture, construction, and project management ng mga bahay o ng mga small projects, no? Para makinabang ka. Kung may plano kang magpagawa ng isang construction project. No? So, pwede mong balikan yung mga nagawa ko ng video. So, okay, start tayo. Kailangan uli natin ang ating mahiwagang whiteboard. Okay? Okay, so ano ang mga common na nagiging problems ng isang newly constructed house? Number one na, unahin na natin kaagad, no? Number one, karaniwan, leaks. No? Leaks or mga tagas. Karaniwan nito nangyayari sa mga walls, o lalo na yung mga firewall. Kasi dito sa atin, sa Pilipinas, karaniwan maliliit yung mga lote natin, no? Lalo na kung yung mga sa subdivision na allowed yung sasagarin mo yung magkabilang side. Kasi nga, maliit yung lote. So, imagine, ito yung iyong wall, no? Firewall. Tapos, ito yung lote mo, no? Ito yung boundary. Ito naman yung sa kapitbahay mong wall. Ito yung bubong mo. No? Let's say, ito yung roof. No? We are looking at it sa front, no? Let's say, front, ano yan, front view. Okay? Ayan yung bubong mo. Bubong ng kapitbahay mo, no? So, cut natin sa section. So, let's say, may bintana ka dyan. Ito naman yung pinto ng kapitbahay mo. Ito naman yung bintana niya. Ang nagiging pinagmumula ng leak ay ito. Yan, dyan. Tapos, kahit lagyan mo siya ng capping na metal, Meron talagang way ang tubig para lumusot. Dahil yung mga walls natin, most of the time, it's either yan ay masonry wall, sementado, na prone talaga sa mga cracks. Yan talaga, no? Kapag yung bahay mo, bagong gawa yan, syempre wala pang tagas, lalo na kung ito-turn over sa'yo ng hindi naman tag-ulan. Kung tag-ulan naman yan i-turn over sa'yo, syempre ginagawa na kagad ng remedyo ng contractor. Kaya sa una, hindi pa lalabas yung tagas. Pero yung kasunod na tag-ulan, ayun na, lalabas na talaga. Kasi babad na babad na siya. Tapos sobrang dami na ng volume ng tubig na hinigop ng pader. So yan, ang ending, lolobo yung mga pintura mo, tatagas yung pader, at malungkot ka. Kasi bago pa yung bahay, tumatagas na. At nangyayari talaga yan, kahit sa mga projects ko, nangyayari yan. So, ano ang dahilan? Number one, kasi nga, hindi nagamitan ng magandang waterproofing. Kasi yung mga contractors na nagtatayo ng bahay, general contractor yan karaniwan dito sa atin, eh, meron tinatawag na GenCon. So, siya na lahat, dala-dala niya lahat. So, minsan, ang kailangan talaga natin sa ganitong klase ng construction ay expert na waterproofing supplier. Kaya lang, hindi naman waterproofing supplier yung contractor mo. So, para sana maiwasan yan, kukuha ka ng isang waterproofing contractor. Merong extra na gastusin ka doon. No? Pero, yung waterproofing contractor na yon, no, sulat natin. Waterproofing contractor. Bakit magandang kumuha ng waterproofing contractor? Number one, expert sila dyan. Yan talaga ang ginagawa nila. So, yung contractor mo, siya yung may dala ng lahat, no? From ground up, no? Mula pag-uhukay hanggang sa roofing, dala-dala niya na yan. Pwede mo nang ipaubaya sa waterproofing contractor yung pag-waterproof naman. At dahil nga siya yung expert dyan, meron siyang warranty, no? Up to, minsan nga, 10 years yan. No? Tapos, dahil nga siya ay linya niya yan, meron siyang good quality products.
Ayan. Kaya malaki yung chance na talagang hindi patatagas yung bahay mo sa loob ng isang dekada o mahigit. No? Kasi babalikan ka nila. At yan talaga yung ginagawa nila. So yan yung paraan, no, para hindi matiyak mo na ano, no, sa loob ng mahaba-habang panahon ay magiging watertight ang bahay mo. Kumuha ng waterproofing contractor. Added cost, pero worry-free ka naman, no, sa matagal na panahon. Next, burahin na natin yan. Punta naman tayo sa kasunod na karaniwang nagiging problema ng isang newly constructed na bahay. At ito ay walang iba kundi yung mga nasisirang mga maliliit na items. Ano man tawag doon, no? Yung mga small components break. Yan na lang. <laughs> Nasisira. Ano-ano tong mga small components na yan? Doorknob. So, yan. No? Pagkakalipat ko lang sa bahay ko, sira na kagad yung doorknob. Yung mga bisagra o yung mga hinges, no? Yung cabinet mo. Pagkabukas mo ganun, pak, tanggal na yung hinges. No? At iba pa. Sa dami-dami kasi ng mga pyesa ng isang bahay, minsan nawawalang na hindi na masyadong nabibigyan ng pansin yung maliliit na items. Kaya ang karaniwan nagagamit yung mga substandard na, no? Mga murang, mga hindi na magaganda yung quality. Kaya maganda, no, para maiwasan mo yan, gumamit ng mga good quality, good brands, o yung mga branded na, no, na mga hardwares na, or ano pa ba? Hardwares and items. <laughs> Yun na lang, no? Good quality. Gamit ka ng magandang quality na. Mas mahal, pero patatahimikin ka sa loob ng ilang panahon. No? So, kaya kapag ka magpapagawa ka ng bahay, no? Dahil nga nasabi ko na sa iyo to, tanungin mo na si contractor, no? Sir, ano bang gagawin na, ano bang gagamit nating doorknob? Ano bang brand?
Ay, yan gagamitin mo. Pwede ba ito na lang gamitin mo kasi nakita ko to sa Home Depot eh. Mas mahal to eh. So, yun, no? Pwede mong gawin yun. Okay. Minsan, ang problema, pinto, no? Yung pinto mismo, ang hirap ng isara, no? Kasi umaalsa siya, no? So, isa pa yon sa mga naging problema. No? Baka yung kahoy, hindi siya kin dry. No? Hindi siya kin dry. Sulat na nga natin dito yung doors. No? Yung doors na wood. No? Nagwa-warp. Nagsishrink. Yan ang nagiging problema. No? Tapos, minsan nagko-compress naman siya. So, nagiging maluwag. No? Ito, ang problema nito, nagsishrink. Ah, sorry. Nag-expand pala ito. No? Kasi expand. Yung shrink pala, compress na rin yun. No? So, expand. Nag-expand. Ang hirap na isara. So, dito, ang problema rito, moisture. At nababasa siya eh. Nababasa. Ito naman, kapag ka na uminit, heat naman to. Kasi nung kinabit yung pinto, hindi pa siya ganun kahinog yung puno. Nung kinabit na summer, ayun, nainitan, natutok sa init. Lumiit naman. O kaya, itong warp, nag-warp din siya. Dahil nga sa hindi magandang quality ng kahoy. So, para maiwasan yan, mas maganda yung mga pintuan, huwag nating hayaan na mapunta sa mga nababasa. Yun talaga ang solusyon dyan. O kaya gumamit ng ibang material. Or talagang gumamit ng kin-dry, mamahalin luma na kahoy. O, punta tayo sa susunod. Yung mga electrical and plumbing. Uy, architect, yung bowl ko barado. Uy, ano ba yan? Umulan ng malakas. Umapaw yung ano ko, yung balcony ko. Yan. Ang dahilan, nagkaroon ng mga clogging sa mga pipes. Barado. Bakit nagkakaroon ng ganun? Bago yung bahay mo, barado na kagad yung mga pipes. Minsan, yung mga waste, no, na ano, waste na galing sa construction. Ano-ano yung mga waste na yun? Semento, yung mga sand, minsan yung mga stones.
Minsan, yung mga loose items, no? Mga maliliit na mga pyesa, pako, nahulog dun sa pipe, tapos mga alikabok, winalis, tapos yung mga dumi napunta sa pipe, barado during construction. So, anong solusyon dyan? Testing. I-testing ang mga pipes, no? Bago ito i-turn over. No? Sa electrical naman, bigla na lang, pumuputok yung mga outlets. Ang dahilan, nagkakaroon ng short circuit. Minsan naman, ang dami mo na palang pinadagdag na mga outlets. Tapos nagkaroon ng overloading nung ginamit mo na. Ala, saksak dito, saksak doon, yun. Hindi computed yung mga nilagay mong bagong mga load. Ayun, pumuputok. So, dapat susundin yung plan. Kapag may babaguhin, may idadagdag, i-consult yan sa iyong designer, doon sa electrical engineer. Ano pa kasunod? Over budget. Ito, seryoso to. Over budget. Matatapos na yung bahay, tapos nakita mo, ala, lagpas na yung nagastos ko. Anong dahilan yan? Siyempre, minsan may mga delays, hindi maiwasan, due to weather or iba pang mga factors. No? So, minsan, tumaas naman yung presyo ng mga materials, no? Habang ginagawa yung bahay. So, ano ang solusyon dyan? No? So, dapat meron kang buffer. Yung buffer na yun, tinatawag nating OCM. Overhead, Contingencies, Contingency, and Miscellaneous. Ayan, intindihan nyo na. OCM. Overhead, markup. Siyempre, contingencies, may mga pangyayari hindi maka-quantify during the design and the estimation ng project mo. Tapos may mga miscellaneous items, no? Minsan may mga items na ang mahal pala ng delivery, no? O kaya ini-expect mo ganito lang ang presyo niya. Yung pala, pagdating nung time na kailangan mo na, ala, halos dadagdagan ng 30% yung price. So dapat meron kang overhead, contingencies, and miscellaneous. Dagdag, ibig sabihin, buffer. So usually, sa 5% to 10%, safe na yan. Na meron ka kung on top of yung direct cost na pinakita sa'yo sa estimate, maghahanda ka pa ng ganyang amount.
Okay, so yan yung mga karaniwan. No? Oo, hindi perfect. Hindi po perfect ang bahay mo. Kapag ka tinurn over sa iyo yan ng iyong contractor, ng engineer mo o ng architect mo, hindi mo expect na ano yan, bago yung bahay ko, dapat walang problema. Meron talaga. Magkakaroon yan ng problema kasi ginagamit mo na. Nung tinurn over yan sa'yo, hindi mo pa ginagamit. Hindi pa siya nakaka-experience ng wear <laughs> and tear. Parang damit. No? Kapag ka nakabalot pa, bago pa, hindi pa yan masisira. Hindi pa yan mapupunit. Pero pag ginamit mo na, minsan pag nilabahan mo, nag-iiba na. Pero syempre, hindi naman dapat ganyan ang expectations mo sa isang bahay. So, kung pipili ka ng isang reputable na contractor na may magandang track record, malaking bagay din yun, no? Para maiwasan mo yung mga sinabi natin kanina. At syempre, set mo rin yung expectations mo na habang ginagamit mo yung bahay mo, meron talagang bibigay, meron talagang item dyan na hindi talaga na perfect. So, sana nakatulong sa inyo itong maiksing diskurso na ito, isang maiksing lecture. At sana i-share nyo rin sa iba itong video na ito para masaya tayong lahat, na marami tayo lahat matututuhan. Okay, so maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Hanggang sa susunod, ako po si Architect Ed. Bye!